Guys, welcome back to my channel guys, Paparassi Vlog. So ngayon guys, uh, mag-unboxing tayo. <laughs> Kala mo anong yung unboxing eh. Pasensya na kasi ito yung singaw ko. Kaya pala, ito, nag-ukay-ukay tayo. Ito ang lagayan. May uh, ukay-ukay tayo. Nakakuha tayo ng mga bag. Pambibinta natin to. Yan. Ayun, kakaiba yan. Quality, mura ko lang nabili ito mga lodi. Yan siya. Kala mo Under Armour eh, no? Under Force pala. So ngayon ko lang narinig ko na ngayon ko lang narinig ko Under Force na ano na na brand. Pero in fairness ha, malinis siya. At saka maganda yung loob, maki maloob. Ha. Ano siya? Ah, ginaya lang pala, isang company lang sila ng Under Armour. So European din to. Mm-hmm. Para siyang Under Armour. Magkaano sila ng Under Armour. Mm, ayan. Okay. Ito, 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 ito. Di ba? Basahin nyo na lang nandito. So, ayan o. Oh. Ang maganda siya, oh, quality pa oh. Grabe. So, paldo tayo dito. Tutubo tayo dito. Tatlo lang nakuha natin bag. Yan. Adidas. Quality yung Adidas din oh. Diba? Kasi may naghahanap sa akin ng Adidas na bag. Okay? Tatlo yan. Ito yung ano, yung ito yung idol ko. Akala ko akala ko Sprayground, hindi ko tingnan doon sa ano. Hindi ko tiningnan doon sa Kuya Ukay. Pagtingin ko, ito lang yung tiningnan ko. Kinuha ko na kaagad. Akala ko Sprayground. So di pala. Pareha sila ng pangalan ng ano, ito. Ah, uh, Under Force. Oh. Ayan. Ayan yung ano niya. Para siyang Sprayground. Pero ano siya, ah, uh, grabe. Kuha niya yung ano. Kuha niya yung, pero original siya, original ha. Original Under Force ha. Kasi tingnan niyo yung tikita. Ayan. Okay. Original siya, European ha. Pero made siya, made in Thailand. Okay? Made in Thailand. Grabe, napaka-quality nito. Ito paldo ako dito eh. Alam niyo naman yung mga presyohan ng ano ng Sprayground, di ba? Yan.
Unboxing natin galing ng ukay-ukay. Pero quality oh. Tingnan mo. Tapos yung dito, yung lagayan niyan sa ano, may compartment siya sa para sa laptop din ha. Hmm. Yan, tatlo yung ano niya. Pare yung bulsa dito, ang laki. Maraming malagalagay dito. Bali dalawang compartment. Ayan. Tapos may lagayan siya ng laptop dito. Grabe. Ang ganda oh. Panalo to mga lodi. Ayun oh. Di ba? Pero sino-search ko kanina, hindi ko ma-search. Grabe. Pero lum lumabas din ng kalaunan. Yung origin pala ng ano, Under Force sa ano, Europe. Kaano siya ng Under Armour. Company ng Under Armour. Ayan ha. Quality yan mga lodi. Yan ha. Diba? Tapos yung ano, yung yung ano, ano niya dito, oh. Ganda, maangas. Bagay na bagay sa damit ko ah. Kaya lang, hindi naman natin magagamit to. So, ibibinta na na natin. Eh, ang angas oh. Kala ko spray ground eh. <laughs> Nabudol pala ko dito eh. Ang mahal pa naman ang kuha ko dito. Ang mahal ng kuha ko, pero ayan. Paldo pa rin tayo dito. Tubo pa rin tayo dito. Hindi natin ibibinta na walang tubo. So, ayun lang.